Tanong ko lang, alam mo ba kung anong stage na kayo ng love niya sa'yo? Kung hindi mo alam, ingat ka. Kasi baka akala mo okay kayo. Pero emotionally, lumalayo na siya. Alam mo yung mga couples na parang bigla na lang naghiwalay. Walang away. Walang third party. Pero parang naubos na lang yung connection. That's not magic. That's psychology. At kung hindi mo alam kung paano gumagana ang stages of love, ikaw mismo ang magpapatumba sa relationship mo nang hindi mo namamalayan. So in this video, tutulungan kitang i-breakdown ang apat na stages ng love. Bakit karamihan ng couples nagpe-fail sa stage 2 o stage 3? At paano mo siya maaayos? Yes. Ikaw mismo. Para dalhin ang relationship nyo hanggang sa lifetime commitment. Pero wait lang, mag-subscribe ka muna sa ating channel. Kasi I promise, after this video, you'll never see love the same way again. Sa mundo ng love, emotions, at utak, isa lang ang siguradong totoo. Lahat ng nararamdaman mo may dahilan. Welcome sa Isip Lab. Ang channel kung saan ginagamitan natin ng science at psychology ang mga bagay na dati, puro feeling lang. Dito sa Isip Lab, hindi lang natin pag-uusapan ang love. Iisa-isahin natin siya. How it starts. Paano nawawala. And how to make it last. This is Isip Lab, where emotions meet logic. May mga paniniwala tayong lahat na parang nakakakilig pakinggan. Pero sa totoong buhay, madalas itong nauwi sa sakuna katulad ng kung kayo, kayo. Hayaan na lang lumago ng kusa. Bahala na kung saan mapunta. Ang ayos pakinggan, di ba? Pero yan mismo ang dahilan kung bakit maraming relasyon ang nauwi sa wala. Ayon sa psychology, ayaw ng utak natin ng kawalang katiyakan. Kapag ang isang relasyon ay walang direksyon, nawawala ang pakiramdam ng kaligtasan. At kapag hindi naligtas ang isang babae, lalo na sa damdamin, ang susunod na hakbang ng isip niya ay paglayo. Akala mo okay pa kayo. Pero sa emosyon, unti-unti na siyang umaalis. Diyan nagsisimula yung mga salitang, "Hindi ko na alam kung anong gusto ko. Parang may kulang." Ang totoo, hindi siya nagsasawa sa'yo. Nagsasawa siya sa paulit-ulit na pattern ng relasyon niyo. Kaya ito ang katotohanan. Ang pag-ibig, hindi basta tumutubo ng kusa. Tumutubo ito dahil may layunin. At para lumago ito, kailangan ng pamumuno. Ang pamumuno ay hindi tungkol sa paghahari-harian, kundi tungkol sa pagbibigay ng direksyon.
Ikaw ang magtatakda kung saan kayo patungo. Sa isip, sa damdamin at sa kinabukasan. At dito papasok ang tinatawag na 4 stages of love. Sa serye ng Isip Lab, susuriin natin ang apat na yugto nito. Stage 1, Intriga. Gamitin ang misteryo. Stage 2, Connection. Iparamdam ang lalim. Stage 3, Pang-akit. Panatilihin ang ritmo. Stage 4, Pagkakatali. Piliin araw-araw. Handa ka na ba? Simulan natin. Dito nagsisimula ang lahat sa intriga. Yung sandaling napansin ka niya pero hindi niya pa alam kung bakit. Hindi lang dahil sa itsura mo. Hindi rin dahil sa sinabi mo. Kundi sa pakiramdam na iniwan mo sa kanya. Ang utak kasi ng babae hindi na-attract sa itsura muna, kundi sa emosyong naramdaman niya habang tinitingnan ka. Kaya tandaan mo, ang goal mo dito ay hindi magpasikat, kundi magpasimuno ng tanong sa isip niya. Ayon sa neuroscience, kapag isang tao ay naintriga sa isang bagay o tao, nag-activate ang nucleus accumbens. Ang parehong parte ng utak na umaaktibo kapag tayo ay nagfa-fantasize o nag-feel ng excitement. Ibig sabihin, curiosity ay may katumbas na mini-dopamine hit. Literal na nagiging masaya ang utak sa pag-isip kung sino ka. Halimbawa, siya, parang tahimik ka lang ah. Ikaw, tahimik lang pag madami akong iniisip na di ko pa kayang sabihin. Siya, ha? Anong ibig mong sabihin? Ikaw, wag muna ngayon. Baka mamaya. Boom! Curiosity planted. She'll think about it long after you leave. Goal mo sa stage na to, mag-iwan ng marka sa isip, hindi ng buong kwento. Stage 2, Connection, maaasahan ko ba siya? Kapag naintriga na siya, papasok kayo sa connection. Ito ang stage kung saan nagsisimula ang tiwala. Pero dito rin madalas namamatay ang spark kung puro mababaw ang usapan. Hindi sapat ang kumain ka na. Kailangan niya maramdaman na kaya mong makiramdam. Psychologists discovered something called emotional synchrony. Ito yung phenomenon kung saan, kapag dalawang tao ay emotionally in sync, tumitigil sa pagkakaiba ang brainwaves nila. Literal na nagmimirror ang ritmo ng utak. Kaya minsan, kahit tahimik lang kayo, ramdam nyo pa rin ang isa't isa. Halimbawa, ikaw, may mga araw ka bang sobrang gulo ng isip mo pero di mo masabi kung bakit? Siya, madami. Lalo pag pagod. Ikaw, yun yung nakakatakot eh, kasi pag nasanay kang okay lang, di mo na namamalayan pag napupuno ka na. Tapos tahimik. Yung tipo ng linya na hindi niya makakalimutan kasi totoo. Goal mo dito, magpakita ng lalim ng hindi nagiging drama. Iparamdam mong safe siyang maging totoo. Stage 3, pang-akit, gusto ko siya.
Kung nandito ka na, congrats. Naramdaman ka na niya at gusto ka na niya. Pero dito rin madalas nagiging flatline ang relasyon. Kasi nagiging predictable na si lalaki. Same jokes. Same replies. Same vibe. Ang utak ng tao ay ayaw ng sobrang certainty. Gusto nito ng rhythm ng unpredictability. Yung "what will he do next" feeling. Ayon sa behavioral psychology, ang utak ay mas na-excite sa variable rewards. Ibig sabihin, kapag hindi mo alam kung kailan darating ang reward, mas lumalakas ang emotional attachment mo. Parang slot machine, hindi mo alam kung kailan ka mananalo. Kaya hindi ka makabitaw. Halimbawang sitwasyon. Instead of texting kada umaga ng "good morning," minsan i-message mo lang bigla ng tanghali. "Kanina pa kita naiisip pero sabi ko sa sarili ko, wag muna. Baka isipin mo naman masyado kitang gusto." Ngiti siya. Kinikilig pero nag-isip. Yan ang controlled unpredictability. Goal mo dito, panatilihing buhay ang kilig sa pagitan ng kapayapaan at kiliti. Stage 4, pagkakatali, hindi ko siya kayang mawala. Ito na ang pinakamalalim na yugto. Hindi na ito simpleng attraction, ito na yung pagkakataling emosyonal. Kapag ang babae ay dumating sa puntong hindi lang ikaw ang gusto niya, kundi ikaw na ang pakiramdam niyang tahanan, doon mo masasabi invested na siya. Pero dito rin kailangan ng pinakamatinding respeto. Kasi kapag iniwan mo siya sa yugtong to, hindi lang puso ang nasisira, kundi self-worth. Sa neuroscience, may konseptong tinatawag na emotional imprinting. Kapag sobrang attached na ang isang tao, nagiging part of identity ka na sa kanyang neural map. Kaya kahit anong gawin niya, may parte ng utak niya na automatic na nagre-react kapag narinig ang pangalan mo. Literal na nakatatak ka na sa isip niya. Halimbawa, ikaw, alam mo, hindi ko alam kung saan to patungo. Pero sigurado ako, ayokong mawala to. Siya, tahimik. Ngiti. Pero ramdam mo, kinagat na siya ng lalim. Goal mo, hindi lang pagmamahal, kundi commitment. Hindi na siya tungkol sa kung sino ang tama, kundi kung paano kayo lalaban ng magkasama. Sa dulo ng lahat, tandaan mo. Ang pag-ibig, hindi lang pakiramdam. Ito ay diskarte, pag-unawa at pagpili. May pattern. May science. Pero walang eksaktong formula sa puso ng tao. Kaya dito sa Isip Lab, hindi lang natin pinag-uusapan kung paano makuha ang isang tao, kundi kung paano manatiling totoo sa gitna ng emosyon. Kung may natutunan ka sa video na to, like, share, at subscribe ang Isip Lab. Kung saan ang pag-ibig ay hindi lang kilig, kundi karunungan.